Bali, magandang umaga mga ka-adventure. Ah, ngayong umaga ay maghahanap po tayo ng mauulam po natin. Ah, ar-arawan. Kung meron po tayong mahanap na nagro-rotor, nagtatartel, ay yun po yung ating pupuntahan. Mag-aar-arawan po tayo. Bali, ito po yung ating dinadaanan, medyo malubak dahil nasira na po ito. Yung isang kilometro ay parang aabutin tayo ng thirty minuto na dito lang. Kalilisi, kalilisi ng mga lubak. Yan, nasasayang yung gasolina natin. Sayang din yung time po natin. Ha? Bantayan ta. Oh, grabe dito. Yan, sumub- sumabak na. Okay ka na dito, likod.
Ano na?
Hindi ka madandanagan.
Ano ba kasi kapag kapag Ano po yung ano, dito, daanan na po yung
Dito, dito lang po tayo nagbibinta ng itlog dati. Maraming itlog ah. Balik kahapon po kasi mga ka-adventure ay meron kaming nakita dito na ano, na uh, kabingkulan. Tapos kahapon din ay umulan. Kaya tinignan namin ngayon, ngayong araw, baka sakaling natubigan ay tinartel po nila. Baka lang naman po. Kung wala pong nagtartel, ay maghanap po tayo ng iba.
Pakaganda ng dinadaanan po natin. Ito po yung aming nakita, oh. Pero wala pong nagtatartel.
Kurang dan apa tuh?
Kulang pa daw ng tubig. Parang mahina yung tu-
Ganyan yan.
Haro, tabi ito rata, jadi kalman.
Nakatanagalog ko na lang,
Wala. Rumor ate bisok ate bisokon. Yan. Ito may mga nagasik ka.
Dapat tayo sa akin Dapat tayo sa
Ha? Sabat na nga talaga.
Gam na nagburbirok ko ito yung log eh ano ko.
Te. Ha, dito ay. Nakadanong ka dito ay.
Pagda. Katangan ako to.
Dakkel nga trakatan na eh.
Eh, sa kabaraya siguro.
Diyan eh.
Pagda pala kita ti gabang banda nila. Na ano. Pantay.
Hihinto muna tayo dito.
Nag-big wow. Parang ito palata.
Wala.
Diretso.
Idip-idipok mo. Dito po ay purok, ano na to? Nya, purok atin. San Antonio.
Ano?
Dito po maganda mag, ano, parang mag-trail na rin siguro. Dahil uh, safety. Maliban doon sa malaking truck na bibihira lang naman yon. Uh, nataw-taw siguro yon. Nagkataon na nagkasalubong po tayo. Nagkasalubong po kami ng landas. Yan, maganda po dito. Maganda yung view, maganda yung yung daanan, hindi ganun kalaba, kalubak. Kung tapos yung daanan dito, parang daanan lang ng ano, ng bike, ganon.
Dati ah.
Oh, maganda. Nakaka-relax.
Oh, dito merong konting lubak. Yung mga ganito, okay nang, okay lang kahit ah, hindi na isiminto. Para may natural din na daan. Oh, tignan po ninyo, malubak. Malubak po yung kalsada natin. Ah, mountain.
Abang, social ako din. Ikita ko. Doon sa malayo.
Ah, yun oh.
Po, bakit ang layo ng mountain?
Oh, malayo yan. Malayo yung mountain sa atin. Bibili po tayo ng isda po nila. At gagawin natin buro.
Bandit. With and
Marami pong mga pananim na tubo. Yan, magkabilaan, sugar cane. Mga sugar cane po yung uh, mga binibinta po nila. Tapok.
Wait look.
Ata. Ay, nandito na po tayo mga ka-adventures. Magkano po ang guramite?
one hundred.
one hundred. Wala na pong tilapia.
Wala na, ubos.
Ah, naubos na.
Lakay.
Bali, gurami na lang siguro mga ka-adventure yung ating mabibili.
Ah, presko.
Preskong presko. one hundred. Yan. Anong babatit? Kailan niya?
Ah,
Ay, sa bagay, maburo gaya mga kwadji tulang na.
wala ma.
Sakto. Atoy lang anin. Ito, ito, dalawa.
Dalawa.
Dalawang ubon. Kinito, magkano yung bulig?
two hundred. two hundred.
two hundred mga ka-adventure. Ito, two hundred din. Hmm. Yung tatlo. Pero ito, mas malaki na dalawa.
Oo.
Bali, ito mga ka-adventure, dalawa.
Nineteen.
Yan po na lang muna.
Look, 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 twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Sa darating na araw ay ibang isda naman po yung ating ipapaburo. Tayo na. Uh, punong-puno ng kanilang tubo. You know? Ito na po yung ating nabili na gurami. At lilinisin na po natin ito mga ka-adventure.
Ito. Ito ay one hundred po. one hundred lamang. Yan, which is mura na po ito. Yan, bali tatanggalin po natin yung kwan po niya. Ah, ito kanyang pigar at kaliskis sa kalamang loob at yung kanyang hasang. Bali hindi pa po ako nakakatikim ng ganito eh. Yung, yung buro na gurami. Dahil yung karaniwan na natitikman po natin ay tilapia. Pinakakaraniwan po yan. Tilapia saka tarok. Bali ang unang step natin ay, tata ay tatanggalin po natin yung kaliskis. Ito po yung sabi ni Inang Bakit. Ang buro mga ka-adventure ay traditional po yan na gawain, yung pagpiferment ng mga isda. Buro. Huh! Wala tayong mabugbog yan. Na nag-iinigatin. Muna ko.
Atin mga ka-adventure ni inang tayo nga baket.
Rigat apok ti agburo.
Isu na ti agburo.
Anos laeng.
Daytoy nga lames nga ginatang tayo.
Inan-anusak daytoy pagbirokak.
Ito nagburo-buro.
Makadanonak pay jay Marvel nga panaglako.
Di Marbel?
Wen ti buro. Baka pa na adagar arado nga Ilonggo ken Ilocano.
Hmm.
Kadagiti Ilocano, anong baligya mo kunada ket
Hmm.
Hmm.
buro kunak. Ay, wala nan, insadleng na ti kuan. Ay, magbakal ako kunana.
Pinakita na.
Tama daydiay Ilonggo. Umay met. Di agsuksukatak ket. Ano man na, daw suka ng iro kunana.
Mhm.
<laughs> Daw, daw suka ng iro kano. Ay, ambot kuna met diay Ilocano. Basi matilawan mo, basi ka nanamian mo. Ah, kagpayso di na pana na minsan. Di manen agar-arado da manen.
Gimata na natin.
Ah, ginulpi na ti nangalan.
Mhm.
Ke di ko kakunana ke dugangan mo ng kanon. Siling mo daw suka ng iro karog nga padugangan mo ng kanon. <laughs> Ay, nami gali kunana. Pangpaaslom.
Ako duwang pa nang?
Ito po yung pinaka niya. Ganito.
Brasan pay adada.
Brasan na lang po ito. Kulang na lang po ng brush.
Ampay na brasan.
Yung mga tulang-tulang, yung mga siit-siit, ay dyan na lang po yan. Dahil mapiperment din po yan. Kaya okay lang. Lilinisin na lang po ito. Tanggalin po natin itong mga ganito niya. Langsi-langsi para mas masarap. Mas maganda yung pagkakaperment.
Siak lang ti agdalus iti laya.
Laya. Ti kailaan, tigdalaw.
Hmm. Bye-bye. Bye-bye yo.
Okay. Baga ni inang ket isu na lang kano ti agdalos ti laya. Kadatan anting na daytoy ng burburo.
Sana all.
Expert isunan mga ka-adventure.
Buro, buro, laya, laya.
Ayan, ganito po yung paggagayat ng luya na pinaghahalo ni Inang kapag siya ay gumagawa ng buro. Ayan, yung bali, yung ginagawa ni Inang ay pinapatuyo muna yung isda. Yan po yung technique sa pagbuburo.
Twenty, twenty ja binurok.
Dahil ito na po yung mga another na ingredient. Yung mas maganda talaga pagka tayo ay nagbuburo ay bahaw, yung kilaban sa Ilocano. Di gamitan da ang burburo. Hmm.
Kaya mabalin buwan ko na naman inang. Madin sa madinan sa bagay di sekreto na.
Dagat ko ano managapot ko na na baka baka mading nga maburaw. Baka mading agbaling nga buro di buro na ta. Ito.
Mhm.
Bunso si kanan Inang. Asin. Yan yung ating ingredient.
Yung blouse ni na malipanangan.
Laya, asin, saka kanin na bahaw.
Hindi ko alam.
Kalaban.
Laban, Ilocano. Pare ko ikat man mo.
Oo. Hmm, pasaka pa. No pa na di Mario pan, mabanog.
Ne, ne, nabanugan.
Eh, oo na, mabanog pa kakatawan.
Ah, malakas yung hangin kay. Tama na kayo. Hmm, palaman.
Sumang pa mo sa tiyan na ko eh. Maalsamon na.
Hmm, ito yan. Iburo tayo. Nalamid ni Ima.